What's up mga chong? Ngayong araw na to ay may na-discover ako na masarap na kainan na siguradong magugustuhan mo dahil nandito ang mga pagkain na kinikravings mo. Ito nga pala ang 1731 Bistro na matatagpuan sa Block 220 Lot 10 Mulien Street, Pembo, Taguig, o kaya isearch nyo na lang siya sa Google para di kayo mahirapan. Meron nga sila ditong chipay na isang Taiwanese fried chicken, 119 lang. Kung mahilig ka naman sa fries kagaya namin, eh subukan mo na tong truffle fries. Na-miss ko nga yung garlic pepper beef at nagulat ako, 99 pesos lang. Meron din sila ditong pork katsu, orange chicken. Sa ganitong kasasarap na pagkain, dapat samahan natin yan ng masarap na inumin. Kagaya nga nitong sea salt caramel coffee at green apple soda. Hi, ma'am!
Hello po!
Ma'am, bale, ano ba tong 1731 Bistro?
1731 Bistro po, bali sunset po siya, which is 5:31.
Bale, ma'am, ano ba yung mga siniserve natin dito sa 1731 Bistro?
Meron po kami dito mga classic silog, meron po kami mga sizzling, meron din po kami mga rice meal fries, tapos may mga non-coffee coffee, tapos meron din pong pick-up. Kikater din po kami ng mga drinks.
Parang mga mobile bar, no?
Tapos, yeah, tapos ano po, mga cocktail wine, tapos meron din po kaming tower.
Ano oras po kayo, ma'am, nag-ooperate?
Start po ng 4 a.m., tapos bali hanggang 4 a.m. po.
4 to 4 yan.
Yes po.
Ma'am, ano bang name niyo pala? Sorry.
So, I am Leonida Templo Nuevo.
Eh si ma'am, ito si ma'am din, oh.
Hi, I'm Carla.
Carla. Ma'am, sige nga ma'am, patikim naman ako ng mga pinagmamalaki niyo dito. What's up mga chong? Nandito tayo ngayon sa Taguig para subukan tong 1731 Bistro. Bale, nag-open sila dito mga chong ng iba't ibang masasarap na pagkain. Gaya netong garlic pepper beef for only 99 pesos. Yan. Meron din sila ditong orange chicken for only 99 pesos, di ba? Napakamura mga chong. Siyempre, kung mahilig ka naman sa katsu, meron din sila dito niyan mga chong. Yan, oh. For only 129 pesos lang yan mga chong. Siyempre mga chong, ito yung pinakapaborito natin dito, yung chipay. Yan, 119 lang. And siyempre, meron sila ditong truffle fries and yung pinagmamalaki nilang mga drinks. Ito yung bestseller nila sa mga coffee. Ito yung tinatawag nila na sea salt caramel. Meron sila dito mga chong pinagmamalaki na green apple soda. Tara, subukan na natin yan. Ito muna mga chong, subukan natin yung garlic pepper beef nila. Yan. Ang bango. Tingnan natin yan. Kailangan to generous amount pag first bite. Tama yan?
Ang lambot ng beef niya mga chong. Tsaka yung sauce na ginawa dito mga chong, napakalasa. Masarap niya ito sa kanin eh. Try natin sa kanin. Samahan natin ng mga mixed veggie. Yan o. Ang lambot. Ito naman mga chong, yung orange chicken nila. Yan, paborito natin to. Pag kumakain ako sa labas, to lagi order ko. Ang lambot ng chicken. Well marinated mga chong. Tsaka lasang-lasa ko yung pagiging ano niya, yung pagiging orange chicken niya. Nandun talaga.
Ha?
Sarap.
Dito kami kumain na yung gabi kasama si Nonoy. Eh walang kapera-pera si Nonoy. Libre namin, hati kami. Kami
Panalo rin to. Ito naman mga chong, yung katsu nila. Siyempre, try muna natin yan na walang gravy.
Tapos na, hindi man lang ako kinabayaran sa ginawa mo.
Lambot ah.
Sabi, oo, sali ako sa lahat.
Ang lambot. Tsaka, wala pang gravy yan.
Yan,
Napakamalasa na. Try natin yung gravy nila dito. Pag may halo na siya.
um,
Yan no.
ah,
Try nga natin to.
ah, dapat ay hindi rin maayos na lahat sa bahay.
Brother, napakalambot.
Tapos nakabalik.
Ang sarap ng gravy nila, nagko-complement dito sa pork katsu nila.
Babalik ka sa trabaho, kailangan babalik.
Bagay na bagay to mga chong talaga pag may kanin. Pag ganito kasarap, kinakanin to eh. Hindi pwedeng walang kanin pag ganito kasarap. Ito naman mga chong, yung pinapaborito natin dito. Mali pala tawag ko kanina. Kasi tawag ko dito, Chipay. Chipay pala. Taiwanese chicken to. Paborito natin to eh. Chipay. Ganun pala lasa nun. Favorite ko talaga siya. Ang sarap eh. Ba't natawa ka, girl?
Pirera.
Chipay nga daw, Taiwanese chicken to oh.
Dapat depende na sa pera yan kung paano ayusin yung bag mo. Ang bahay yung mga ganun, ang bahay.
Ito, hindi ko alam kung ginigrave ito eh. Pero mukhang bagay din siya sa gravy.
Kaya nga,
Tsaka ang lambot niya mga chong. Breast ata yung ginamit dito. Kaya ano siya, wala siyang buto. Try natin to pag may gravy. Hindi ko alam kung ginigrave ito. Pero mukhang okay sa gravy din.
yung sabi yung tinira natin bahay, diba? Yung ganun yung dati, umayos, gumanda.
Sarap. Kung nakikita nyo ito mga chong, ay yung nagbibigay kakaibang lasa sa chipay natin.
Aba.
Sarap. Tawa ng tawa si Bebe Girl.
Okay.
Ngayon lang nakakita ng chipay na Taiwanese. Ito naman mga chong, yung truffle fries nila. Ayan, try nga natin to.
Ganun pala yung flavor ng truffle fries, mga chong, sarap. Tsaka yung pagkakaprito nila dito sa fries nila dito, oh. Ayos na ayos. Ito mga chong yung best seller nila na soda drinks dito.
Kung paano daw ano?
Siyempre pag nagsasarap ang pagkain mga chong, dapat masarap rin yung drinks natin, di ba? Try natin yan.
Alin?
Ah, champion!
Ang bagong daming bagong labas ng SM.
Sarap! Green apple soda. Anong masasabi mo sa coffee?
Sarap.
Mga chong, kung naghahanap ka ng masarap na kainan, pumunta ka lang dito sa 1731 Bistro dito sa Taguig. Kita kits!